Good morning, guys. Good morning, guys. <laughs> Ulit-ulit. Ay, di pa mainit ang ating ano. Mm, karon pa. Good morning, guys. Ayan, guys, at luto na itong piniritong beef. Kunin ko na muna. At ako'y, ay, luto na. Hindi ko na ipinakita sa inyo, guys, ang pag-umpisa ko sa pagluluto. At busy, guys. Habang nagprito nito, naligo. Tapos, yung ampalayang gigisahin ko, guys, pina-slice ko na sa mister ko. At nang ako na lang ang magluluto. Ayan. Request ito ng anak ko at siya ang nagpaluto niyan, guys. Ang lulutuin ko naman ngayon ay dyan! Yan. <laughs> Ang laki ng sibuyas, guys. Sibuyas pa lang, ulam na. At ampalaya. Magigisa ako ng ampalaya, guys. Ang sahog natin ay dyan! Dalawang itlog. May asin na ito at paminta, guys. Ay, dito na tayo kukuha ng mantika sa ano, sa pinagprituhan natin ng beef. Oh, may bawang na rin ito. Yun o, ang daming bawang, guys. Gusto ko ito eh. Yan, ilagay na natin ang bawang. Dagdagan natin ng mantika. Ayan. At isunod na natin itong pagkalaki-laking sibuyas. O, diba? Sibuyas pa lang, guys. Ulam na. Hmm. Puting sibuyas ito, guys. Masarap itong puting sibuyas, guys. Manamis-tamis. Inubos ko na, guys. At diba, it masisira naman yung sibuyas kung hahatiin mo. Di naman kagaya ng bawang o luya. Pwede hati-hatiin. Madali lang maluto itong ating ampalaya, guys. Kaya ito na lang ang iba-vlog ko.
Kasi kung yung pagprito nitong ang i-vlog ko matagal. Tinimplahan ko lang yun guys ng ano, konting asin, konting patis, tas bawang, suka at paminta. Yun lang guys ang timpla nun bago ko pinirito. Ito naman, pina-slice ko lang sa mister ko. At ako nga ang magluluto. Hmm. Ano, may ano pa, may bonus pang laman ng ano, ampalaya. Madali lang ito maluto guys. Samahan niyo ako sa aking pagluluto. Ito ang ampalaya. Ah, di muna natin hahaluin guys. Ganyan yan. Ganyan ako magluto. Ilalagay ko na itong binating itlog. Kahit isang itlog lang pwede naman guys. Ito kasi malaki-laki ampalaya ito guys. May asin na ito at paminta guys. Kaya hindi na ako maglalagay ng asin. Nasa itlog na ang asin at paminta. Ganyan lang muna guys. <laughs> Hindi ko muna siya hahaluin. May popa ng ano. Uy, Mocha! Ikaw na naman yan, Mocha? Doon lang, wait lang doon. Oh, oh. Si Mocha mahilig yan magsilip sa bintana pag nagluluto ako. Diyan lang. Punta na doon sa harapan, doon magbibigay ng food. Haluin na natin guys. Naluto na ang itlog, oh, di ba? Oh, ganyan ako magluto ng ampalaya. Di natin yan sasabawan guys. Kasi yung ampalaya, matubig. Wala akong siling haba. Ayan. Alam niyo ba guys, kumakain na ako ng sili. <laughs> Yung siling hindi maanghang. Ito yung sili, oh, nahinog na naman, ah. Ilagay lang natin siya dyan, oh. Decoration. Oh, luto na itong ampalaya natin guys. Yay! Yung, yung sili, maluluto na yan sa init na ampalaya. Ganyan lang guys, half cook lang. <laughs> Oh. Tapos naninikip na yung kawali. Naluto na siya. Hindi na natin patutuyo ang mabuti at masusunog na. Ganyan lang guys, magluto na ampalaya. Diba? Wala pang ten minutes. Ilang minutes na? Oh, six minutes. Oh, diba? Ang bilis lang maluto. Na. Yan lang guys. Salamat sa panonood ng aking cooking show <laughs> with Tess Fontanosa or Marites Fontanosa guys. Oh, natatakam na ako guys. Asin lang guys, paminta, itlog yun. Oh, okay na kaayo. Napakasarap na ng ating almusal. Thank you so much sa aking solid ka-YouTubers at sa aking mga followers, silent viewers, <laughs> bashers, Mama Chup Chup ninyong tanan. Oh, God bless sa ating lahat.